Maayong gabi, sir. Princess Maui, vlogger po.
Ayong gabi, bye.
Kaibigan ni Miss Mario.
Ano, Carla?
Magpa-picture ka, sir.
Ay, si Jaro.
Hi, V P.
Ikaw nag-appoint sa kanya.
Quezon City po, Leslie po. Dati nag-work po kay Attorney Ben Falcon.
Ayan, tapos na yung hearing.
Nice to see you.
Part one. Si Tatay. Say hello kay Tatay. Grabe ang energy. Ang mahirap sa mga nag-iimbestiga dito, ayaw nilang makinig at yung biases ang nangunguna.
Yung, yung environment natin masyadong adverse.
Yeah, adverse ang environment.
Adverse.
Pero kayang-kaya ni Tatay.
Go ahead, boss.
Kaya whatever, ano, pagdaanan, sasamahan natin si Tatay. Diba? Tayong lahat, diba? Sasamahan natin si Tatay. Kahit ano man ang mangyari.
Pinatawag ko sana kayo. Magsalita lang man sandali.
Mister President, pwede
Oo. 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 Yes, sir.
Walang tatalo.
Just wanted to see you.
Hindi magpapatalo. Hi, Attorney.
Sir, thank you so much.
Una. Daghan! Ayan, ang daming gusto magpa-picture kay Tatay. Rockstar pa rin. Ayan. Okay, mag-restroom muna si, ano, si Tatay. Ayan na ang ating pinakamamahal na tatay. Just tawag ka.
Wala akong sinabi. Alam mo kung bakit pareho kami ng baston? Siya yung nabili ng baston sa akin.
<laughs> Kaya na pala sila ng...
Yung pa, yung pa rin naiisip niya.
Gusto ko naman ito umago.
Thank you, sir. Dito po, sir, sa gitna. Thank you so much.
Expert. Mga
Dito po sa mic, okay lang. Dito na lang.
now twelve.
Oh, it's now twelve daw.
Mga twelve thirty, okay na.
Yes. Kahit na one o'clock, sir, okay lang.
twelve forty-five, okay na.
Yes, perfect. Thank you po, sir.
Sige, start.
Ah, ayan ha. twelve, ano na, twelve midnight na. And he will still grant interview daw sa media na nakaabang dito. Ayan, lahat nakaabang sa kanya. So he's gonna grant interview to everyone who is who are here. Ayan. So, abang-abang tayo dito. Makinig tayo.
Oo.
Okay lang ba natatayo lang siya? Dapat bigyan ng upuan. Pahingi tayo ng upuan kaya.
President, kamusta po yung inyong, uh, uh, ano po masasabi niyo sa hearing today?
Ito, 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 in-sprayhan ba ninyo yan? Tulak na tulak kayo dyan sa... Sinama ako sa... Kung in-sprayhan ninyo ng... Hindi, okay na. Biro lang ako. Kakainin ko sa harap ninyo. Yes, uh, mabuti po sa awa ng Diyos. Uh, kami now?
Ano pong masasabi niyo sa hearing, sir?
Maganda.
Paano naging
Enjoy ako.
Paano kayo nag-enjoy, sir?
Sabihin ng totoo. Kasi hindi ako marunong mag-lie.
Sir, napansin namin medyo nanggigil po kayo kay Senator Trillanes kanina.
Kuha ta ni Stevie.
Ano po nangyari?
Mumura yan.
Nagmumura yan.
Gigil ko, nagpati na lang
Sir,
Kuha.
kasi nangyari.
kuha kita ni ma'am.
Sir, haharap po kayo susunod na hearing.
Vlog ka, ma'am.
Ma'am, nagtapos naman ako doon. Bakit pa ako tatawagin nila? Awa naman sila. Ilang oras kami nag, ano yan? How many hours kami nag?
How many hours kami nag... Almost twelve. twelve hours kami nag ano? Uh, biro mo yan. Dar ko.
ten to ten, fourteen hours.
Tulog ko niya, wala na. Pagtindig ko, diretso na ako sa ano bang mura? Funeraria pa o funeraria. Mamatay na tayo sa edad ko.
Sir, kung Zoom, kung Zoom po, via Zoom.
Ayaw ko. Ayaw ko.
Hindi na kayo pupunta sa susunod na pag
Hindi. Uh, maybe, maybe not. Uh, de- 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 depende mo. Ako, alam mo, yung pera ko, hindi necessary. Pero yung savings mo, kung nasa ilan ako mamatay.
Ayan, asa na ba?
Hindi ko malaman, I am eighty-two now, hindi ko malaman kung mag-abot ako ng ninety. Na yung savings ko, wala man akong propiedad, wala akong negosyo. Kung aabot ba yan? Eh kung mag-abot ako ng ninety-one, saan ako maghanap ng panggasto? Okay, mag-suicide na lang ako kasi pag ako sa mga anak ko na sira ko.
Pero sir, sinabi po kanina na may may two billion daw kayo, pero tinanong niyo, minamaliit niyo ba ang tingin niyo sa akin dahil hindi ko ba kayang kumita ng five billion pesos?
So,
Sinabi niyo kanina. Dahil nagtrabaho po kayo since you were born in nineteen forty-five.
counting mo lang yan, ma'am, hindi may pera. It's easy to count, but it's not money. Sino mo ba yung five billion dito? Kasi may-ari itong building na ito ng five billion.
Pero sir, willing...
Alam mo ma'am, pag ako ang nagsalita, you must learn how to, you know, kung kailan ako nagbibiro, pag nagsasabi ako ng imposible, biro yun.
Sir, ano na pong final decision niyo sa bank waiver?
Pero pag, pag naiba ang, ang mukha ko, tapos nagbukas ako ng ngipin, ibig sabihin galit ako, gusto ko magsalita.
Sir, ano na pong, ano na pong decision niyo sa bank waiver? Pipirma po ba kayo ng bank waiver?
Ilang ako. La, lahat. As in lahat.
Sino po? Sino-sino po?
Lahat na gusto kong ituro dyan. Pati yung nakaupo doon sa harap ko.
So may condition po, kailangan
Eh, eh, bakit ako lang? Para, para ma, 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 makita talaga ng tao, yan. O, yan ang pera ko. Ayan ang hingin niyo. Bakit ako lang? You know, parang trying to, ano sa Bisaya, pagdaog. Ano ang tawag ng pagdaog?
Na-apay?
Oo.
Yung apo ko.
Nabanggit niyo, sir, na inaapi po kayo kanina?
Hindi ba, pikon? Sanay na ako.
Sir, inambaan niyo po ba si Senator?
Yes.
Ayan, tinatanong si tatay
Alam mo ma'am, pag hindi ka kurakot, hindi ka nagbibigay ng humingi ka pera,
about sa bank waiver. Sabi niya, bakit siya lang yung magbabank waiver? Dapat pati yung mga nag-iimbestiga sa kanya, dapat mag-bank waiver din.
hanggang sa mamatay nito. Pero kung kinagatasan mo yung araw-araw, talagang wala kang makuha. Especially when you are no longer in power.
Sir, kung mag-chip in po yung mga congressman para sa pamasahe niyo papunta dito, okay lang po ba yun sa inyo? Kung mag-ambagan sila para po sagutin yung pamasahe niyo pag, kung pagpupunta po kayo para sa susunod na hearing.
Okay na ma'am. Ticket na lang, bayaran nila. Bayaran nila dito yung P A L. Ang P A L na mag dito ng ticket nila. No, wala, wala. No, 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 no change of uh, uh, paghawak ng pera.
Hindi kita nakilala yung hair mo.
Yeah. Palagay ko naman, kung ano yung natutunan mo sa akin, yan na rin yung gawin mo.
Sir, sumulat na po ba sa inyo yung I C C na nag-iimbitang makausap kayo?
Hindi ko sa akin.
Pero may natanggap na po ba kayong sulat o tawag o kahit ano man po na nag-iimbita sa inyo?
Wala. Bakit ko sila kausapin?
Si Senator Bong Go po kaya may naikwento kung sinulatan na siya?
Tagal kong hindi nakikita yung naging senador na siya, you have to ask. Hindi na kami nagsasama niyan since he became a senator. He ceased to be my aide nung naging senador.
Sir, kayo po ba nag-imbita kay V P Sara na dumalo po kanina?
Ma,
Kayo po ba ang nagsabi kay V P Sara na sumama po? At habang sumalang po kayo kanina?
masa, hindi ah. Sarili mo hindi. Mas ayaw ko yung may anak ko nga, man naka, uh, ano ka.
Kasi sinabi po nila na yung, yung oath ko ano sinabi niyo sa Senate na hindi totoo yung nanlaban narrative. So ang hindi parang pinagkanulo niyo pa po yung uh, depensa, tamang defense ng inyong mga pulis.
Na,
Yung nanlaban. Kasi hindi po totoo sinabi niyo na, na pinuputukan ang uh, mga suspect na manlaban. Parang pinagkanulo niyo pa po yung mga
may, na, may iba, nanlaban, may iba hindi. Hindi naman lahat pwede mo patayin. How can that be?
You think the criminal in house?
Sir, yung pagsabi niyo po sa pulis na i-encourage yung suspect na manlaban, joke niyo po ba yun or seryoso po?
Pagka-criminal, ma'am, nasabi ko talaga, pabunutin mo para you not mistake to shoot.
Hindi po yun joke, seryoso po yun.
Hindi joke. Ayaw ko ng kriminal, one less criminal for a day. Maligaya na ako niyan. Ayaw mo pa yan. Wala na isang isang kidnapper taken away from your community.
At tingin niyo po, sir, hindi po yun nakaka-incriminate sa inyo na sabihin na sinabi niyo po yun sa pulis?
Bakit hindi, hindi naman ako napatay? Sinasabi ko lang. Why would it incriminate me? Upon what ground?
Yung pagsabi daw po na principal by inducement.
It might be improper, but certainly it is not unlawful.
Sir, sir, sa I C C, bakit naging open na po kayo makipag-cooperate sa kanila? Was it a political move po?
Wala, wala man akong, wala man akong nagawa na nag-cooperate ako.
Sabi niyo po kasi kanina, sir, magmadali na sila, hurry up. Ano pong nagpabago ng isip niyo kung bakit gusto niyo na pong makipag-cooperate sa kanila?
Hindi, kasi matagal na yan, ma'am. Mamamatay na lang ako. Also, ten years in the making. Kailan ba natapos yan?
So kapag sabihin po ni President B B M na mag-join na po ulit tayo sa I C C, okay lang sa inyo?
Hindi pa. Abogado ako, ma'am, so alam ko kung ano dapat kong gawin.
Thank you so much po, President. Thank you, sir. Thank you po.
Po, po. Sandali lang po ha. Huwag po pumunta doon. Diyan lang po kayo, diyan lang. Stay, stay. Palalabasin po muna natin. Stay lang po muna, stay. Stay lang po ha, stay.
Yan na si tatay. Kaway-kaway kayo. Hello sa inyong lahat.
Paano, paano, paano nila ako makuha ko? Pupunta lang ako ng Lanao pati Jolo, hindi mo na makita eh.
Sir, nahikayat niyo po si V P Sara na um, dumalo sa mga probe ng House tungkol sa intelligence files.
First time na niya nakita ko. I don't know what prompted her to be there.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But uh, well, she's a lawyer. At uh, baka nagpa-practice na rin siya, baka balang araw magpresidente siya. So, alam niya how to handle.
Mm-hmm.
Ma'am, okay na po. Ma'am, okay na po. Okay na.
Mason, ha?
Yes.
Hmm? Sabi ko, pagpasok lang ako ng Maranao, dili ko. Pasok lang ako ng Quiapo, hindi na ako kita.
Yeah, we love you, Tatay. Ayan, si V P, sasalubungin si Tatay.
Okay ka? Okay ang performance na ako? Uh, one to ten. Yan. Yan ang anak. Oh.
Oo nga, yung interview.
Yeah, yes, boss. Yes.
Sabi ko, ay tanggal lang kami yung budget, pagtanggol mo si P R D. Picture lang kami. Thank you so much, boss.
Thank you for the loyalty. Show of loyalty.
Tanggalin mo daw sa committee, sabi nga niya.
Mga
Mas kayo niyan, abutin ka ng singko.
Sasakyan ko po.